Finish your activity first. Mamaya you can play. Okay, put here na. Oh. Finish na. Yung next is yellow. Yellow naman po. Kanina guys, after ng blue tsaka ng red, ah, uh, naglaro siya ng kanyang beads. Etong beads na mga red, oh. Pinapabayaan ko siya pag gusto niyang magpahinga. Kasi mamaya-maya babalikan niya din yung naiwan niyang activity. Para iwas uh, tantrums din. Compliant naman siya kahit minsan uh, patigil-tigil ang activity niya. Pinagbibigyan ni mama para makapag uh, relax po siya. Next na. Oh, two more yellow. Next is pink, ha? Good job. Oh, put here the yellow na. Oh, next is pink. Last one na yan. Opo. Then after, you can play na. Play, tapos gagawa ulit tayo ng activity. Finish the pink na. <coughs> Yan, pare-parehas po kaming may ubo. Finish na po the, ano, the pink. Dali na po, there's three more. Yung bedsheet po namin, ayan, puro po yan, mga pintura po yan, oh. Yung mga hand paints niya. Okay lang naman. Nalabhan na lang. Okay, good job. Oh, remove it na. Put it here. Remove. Remove na po. Remove. Remove it. No, remove the ano, remove the clips. Remove the ano, ipit. Compliant naman po siya. Huwag lang masyadong ipe-pressure. Pag gustong magpahinga, papagpahingahin. Tapos, uh, pabalikin ulit sa kanyang activity. Oh, next na po. Oh, put it here na. Oh, put here. Put here the pink. Put here the pink. Mm.
Yung ganyan niya po, na buburyong po siya. Actually, ayaw niya po yung paulit-ulit na activity. I do not throw it. Put it there na. Opo, opo. After that one, you can play po. Slowly, slowly. Nagmamadali na po siya kasi gusto niya nang maglaro. Kaya atat na po siya. Ayan, nagsushortcut na siya sa mga pinapagawa. I do not get that one na muna. Opo. This one pa. There's two more. Eh, okay na yan. Si mama na lang po mag-ayos niyan. Finish the red one na. Finish the red one. After that one, you can play. Tapos, eto naman ha. Oh, ilalagay, ililace mo ito. Mamaya po, ayan. Ililace niya yan. Papagpahingayin ko lang po. Finish the blue one na. Ay, the red one. Finish the red one. Remove the red, ano, ipit. Ah, put the takip na. Put the takip. Put the takip. This one, this one. Okay, put here. Oh, put here muna this one. This one. Oh, put here. Mm. Put here. Hi, Kuya. Mm. After namin mag-activity, guys, nililigpit po, pinapaligpit ko sa kanya yung mga ginamit namin na material. Kumuha siya ng ibang gusto niyang laruin. Sabi ko, tapusin niya muna. Babalik po ulit kami dito mamaya sa isa pang activity. Okay, get your toy na. The toy you want.